Nag-aaway na yung dalawa. Si PUCO tsaka si Isla dahil sa ano. Mm-hmm. Sige, sino malakas? Sino malakas sa inyong dalawa? Ah, talo si Isla. Talo. Hindi mo kapalag. Hmm, talo. Talo si Isla. Talo. Talo. Hmm. Hmm, kunin niya pa talaga yan, no? Hmm, talaga siya. Hmm. Hmm. Talo. Talo ka. Tara. Hmm. Huh. Na, tanda na din. Laban naman sila, ha? Hmm, talo. Hmm, talo. Talo si Isla. Talo si Isla. Hmm, wala. Hmm. Wala, di mo kaya yun si PUCO. Hmm, hmm. Kaya, oh. Di mo kaya si PUCO malakas. Oh, wala na agaw. Wala, PUCO. Wala na yung ano mo. Wala, wala na yung laruan mo. Saan na? Doon na, naki-Isla na, oh. Hmm. Uy, wala no. Wawa yung batang malaki, oh. Inagawan ng laruan. Gawin natin. Ayan. Ano? Ano to? Ano? Mabilis. Doon, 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 doon. Kunin mo ni PUCO. Ah, wala, wala. Ba, inagaw talaga ng maliit. Gawin mo, bilis. Kaya mo yan. Laban, laban, laban. Yan, kunin mo yung PUCO. Malaki ka. Kaya mo yan, maliit lang yan. Sige. Kaya mo yan. Mabait talaga ito si PUCO. Ito talaga si Isla, oh. Hmm. Hmm. Ito niya yung mama niya. Tatakbo yan doon. Ayan na. Tatakbo yan. <laughs> Oh, di ba? Sabi ko na tatakbo yan eh.
Bagong play play yan.
<laughs> Hmm. Ito rin isa. Bumangon din, oh. Hmm. Untog pa. Hmm.
May bagong play play yan.
Ano mag-angat siya na?
Hindi ko pagkain ta. Dali lang. Ay, puta.
Nauna pa siya sa labas. Yung kala mo naman sa labas siya.
Dito ka. Dito ka.
Tatakbuhan yan. Nilalagyan ko ng harang to. Di ba dito si PUCO, mabait to? Di ba PUCO? Eh, PUCO. Mm, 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 mm. Yun, doon. Yun, kinuha na rin PUCO. O, di ba? Ang bait ni PUCO. Mm.
Doon ka, doon ka, doon ka, doon ka.
Isa pa.
Tutulungan kita.
One, two. Ha! Buti pa si PUCO marunong eh. Akin dito, bilis. Dito na. Ayun na. Ayan na yung ano, ayan na yung ano, siga. Ayan, ayan yung siga. Ayan po ang siga. Ayan, ayan, naagawan niya na. Ayan na, ayan na. Ayan, ayan na, ayan na yung siga. Oh, ayan, naagaw na siga. Ayan na, ayan, takot sila. Oh. Mas malakas si PUCO. Mas malakas si PUCO.
Malakas din siya star.
Hmm. Wala na, tingnan mo. Malakas. Malakas sumunod doon.
Hmm. Ano ba naka? Ang lakas ng mga asar. Sige, basura to.
Iyan ako na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Halika to. Halika na, Isla. Halika na.
Ito, isla oh. Isla.
Isla. Oh, to. Uy, gulo. Uy, si Isla.
Wala, mukha mo, parang kamanta ng
Bait talaga ni Isla. Hmm. Diba? Oh, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.